Napanood nyo ba itong nag-viral na video na ito?
So I don't know where you got your information, Senator, but that is a damn lie.
I can also sue you for libel because we have not issued any clearance, Senator.
Ito ay isang pagpupulong ng Homeowners Association ng isang exclusive subdivision sa Mandaluyong City at inirereklamo ang isang developer dahil nagpatayo ito ng isang mataas na condominium building sa loob ng nasabing subdivision. Inakusahan ni Senator Erwin Tulfo na isa ring homeowner ang mga barangay officials na binigyan ng permit ang nasabing developer kahit labag ito sa zoning ordinance ng lungsod na agad namang inalmahan ng mga nasabing opisyal. Ngunit ano nga ba ang zoning ordinance at bakit kailangan kumuha ng zoning permit bago magpatayo ng anumang gusali o negosyo sa isang lungsod o bayan? Halika, pag-usapan natin. Alam nyo ba na hindi kayo dapat basta na lang magpatayo ng mga istruktura o negosyo sa inyong lugar na walang kaukulang zoning permit? Ang zoning permit ay alinsunod sa zoning ordinance ng bawat lokalidad sa Pilipinas. Ang zoning ay isang pulisiya kung saan hinahati-hati ang bayan o lungsod sa iba't ibang zone o bahagi tulad ng residential, commercial, agricultural, forest, industrial, institutional, coastal, at mga kalsada at iba pa. Ang bawat zone ay may nakatakdang gamit lamang. Nililimitahan nito ang paggamit mo sa lupang pagmamay-ari mo. Halimbawa, kung ang lupa mo ay naklasify sa residential, ang pwede mo lang itayo dito ay ang iyong bahay. Hindi ka pwede magpatayo ng commercial establishment kagaya ng convenient o grocery store. Meron ding limitasyon sa taas ng building na pwede mong ipatayo sa bawat zone. Halimbawa, kung ang itinakda ng zoning ordinance ay hanggang sampung metro lang ang taas ng bahay na pwede mong itayo, hindi ka pwedeng lumagpas sa sampung metro na to o katumbas ng tatlong palapag. Layunin ng zoning ordinance na maiwasan ang magulong pagsasama ng mga hindi magkatugmang gamit ng lupa. Halimbawa, pag pinagsama mo ang pabrika at kabahayan, magdudulot ito ng masamang epekto sa kalusugan ng mga tao. At kung pinagsama mo naman ang kabahayan at sakahan, balang araw unti-unting mauubos ang ating sakahan at tuluyan tayong mawalan ng pagkukunan ng pagkain. Kaya nire-require ng batas na kumuha kayo ng zoning permit bago kayo makapagpatayo ng gusali at negosyo sa inyong lugar. Ang paglabag dito ay may karampatang multa o parusa depende sa inyong local government. Ang tanong, bakit merong mga gusaling nakatayo sa mga lugar na hindi naman dapat sila nandun? Tulad nito, nito, at ang nangyari sa subdivision sa Mandaluyong City. That's for another story.